Parang gusto nang magbago ng isip ni Tracy patungkol kay Mico. Parang lumalabas kasi na napakadesperada niyang babae. Well, kung tutuusin ay desperada naman na talaga siya. Pero may dahilan iyon. Gusto na niyang lumaya sa sumpa. Feeling tuloy ni Mico na yun, patay na patay ako sa kanya. Inis niyang sabi kina Ursula at Rowena matapos isalaysay dito ang nangyaring encounter sa kanila kagabi. Nasa loob sila ng condo nun at nag-uusap-usap sa salas habang nakasalampak sa sopa at kumakain ng ice cream sa harapan ng T V. Eh ano ngayon ang balak mo? Ipiporso mo pa rin ba siya? Tanong ni Ursula. Ewan ko ba, parang gusto kong ipagpasatadhana ko na lang ang lahat. After all, kung talagang kami ang para sa isa't isa, kami talaga. Naimungkahi na lang niya, pero sa loob-loob niya tila attracted talaga siya kay Mico. In fact, she's willing to see him again kahit na naiinis siya rito. Para bang pinananabikan pa rin niya ito sa kabila ng lahat. It's a mixture of feeling na noon lang niya naramdaman. Gosh, nagmamahal na nga yata siya ah. Mukhang tinamaan na talaga siya. Ako nga rin eh, parang nagsasawa na sa mga lalaking yan. Untag bigla ni Rowena. O bakit naman? Parang kailan lang nakikipag-date ka, hindi ba? Ano na ang nangyari sa potential papa? Ayun, hindi na tumatawag uli at nagpakita. Bulalas ni Rowena. Eh bakit? Tanong ni Tracy. Baka naman bumigay na. Panghuhula ni Ursula. On the contrary, hindi nga ako pumayag sa gusto niya. Pagmamatigas ni Rowena, gusto niyang magmadali eh. Ayaw ko naman. Bakit nga ba ganyan ang mga lalaki? Napaka-impatient, sabi ni Ursula. Kaya nga parang gusto ko na lang tigilan itong paghahanap ko eh. Pagtatapat ni Rowena. What do you mean? Tanong ni Tracy. Gaya nga ng nasabi mo, ipagpapasatadhana na lang ang lahat. After all, kung talagang makakasal ako, makakasal ako, hindi ba? Bulalas nito. Although I really wanted to get married, mga tita. Gusto ko na talagang maranasan. I was hoping pa naman na ngayong taon na mangyayari yun. Don't lose hope, Rowena. Ang sambit ni Ursula. Darating din ang lalaking para sa'yo. Gusto mo hulaan natin? Biglang alok ni Tracy. Che, mamaya kung anong negative na naman ang makita mo sa vision mo. Pagbabawal ni Ursula. Yun nga pala ang gusto ko pang i-share sa inyo. Lately parang hindi na negative ang mga nakikita ko sa aking vision. Sambit ni Tracy. Really? Waring na-excite naman si Rowena. Paano mo nalaman? Tanong ni Ursula. Iba na ang vibes ko eh. Pati laman ng mga panaginip ko. Instead of breaking up relationships, mas napapanaginipan ko na yung mga happy endings. Paliwanag pa ni Tracy. Oh really? Anong sample? Tanong ni Ursula. Kami ni Mico, kahit na papano positive ang vibes ko na mangyayari sa aming dalawa. Pagmamalaki ni Tracy.
Natawa si Ursula. Wala pang nangyayari sa inyo eh. Kapag may nangyari ng maganda at saka ka magyabang. I may never know the process na maaari naming pagdaanan. But I know for sure na para kami sa isa't isa. Mariing mungkahi ni Tracy. Kung papanong kayo ni Sandro ang para sa isa't isa rin, pahabol pa nito. Awat bakit sa amin naman napunta ang usapan? Reklamo agad ni Ursula. Natawa si Rowena. Eh kasi naman ano, pakipot pa kayong dalawa. Kayo rin naman ang magkakatuluyan. Malabo yatang mangyari. Tutol ni Ursula. He's dating someone. Hindi niyo pa ba alam? Alam ko, sambit ni Tracy. Alam mo, takang tanong ni Ursula, nung una kaming magkita sa airport, nang sunduin niya ako, nag-shake hands kami, remember? At may nakita akong vision sa kanya. Sabi ni Tracy. Anong vision? Tanong agad ni Rowena. Very interested ito. Do you really wanna know, Ursula? Tanong ni Tracy na may panunokso. I'd rather not, dahil hindi mo ako mapapaniwala sa anumang sasabihin mo. Samantala, tuluyan ang hindi nawala sa isipan ni Mico si Tracy. Sa halip na kainisan nito sa ginawa noon sa masquerade party, ay tila lalo pa nitong pinanabikan ng babae. Ang hindi ko maintindihan kung bakit nang hahalikan ko na siya bigla siyang bumitiw. Ang manghang tanong ni Mico sa kaibigang si Harry habang sila'y nagwo-walling sa larong tennis. Magkatabi silang magkaibigan na itinihagis ang bola sa sementadong wall kung saan tumatalbog pabalik sa kanila ang bola at saka pinapalo ng raketa. Isang mabisang pag-iensayo ng larong tennis. Gawain nila ito ni Harry kapag nakaukopa pang ibang players sa court. Alam ko ang tawag doon, natatawang sabi ni Harry. Pagpapakipot. Umiling si Mico. Yun din ang gusto kong isipin. Pero imposible eh. Bakit imposible? Gawain naman talaga ng mga babae yun ah. Pero iba si Tracy. Unang pagkakita lang namin ay naging vocal na siya sa feelings niya sa akin. What do you mean? Nagtapat siya sa'yo? In a way, she expressed her desire to be kissed by me. Muling natawa si Harry. Ang swerte mo talaga. Seriously pare, naguguluhan talaga ako. Babae lang nagkakaganyan ka. Yun na nga eh, katatapos lang ni Ginger. Tapos heto na naman ako with these feelings. Oh no, don't tell me you're in love again. That's what I'm afraid of too. But you know what? I think this is just a mild syndrome of curiosity. But curiosity kills the cat. Paalala nito. Hindi naman ako matatahimik kung hindi ko aalamin. So what are you trying to tell me? Makikipagkita ka muli kay Tracy. That's the only way I can settle this. Then suit yourself. Sinasabi ko na nga ba, babae lang ang katapat mo. Hindi ka rin makakatiis. Sabay tumawa na naman si Harvey. That day, gulat na gulat si Tracy nang makita nga na pumasok sa loob ng cafe si Mico. Kaagad tinawag ni Greta ang kanyang pansin. Psst! Nandiyan na yung prospect mo. Kinikilig nitong sabi. Biglang na-excite ang puso niya. Pero syempre hindi siya nagpahalata. Ano naman kaya ang pakay? Kunwari inis niyang sambit. Anong malay mo din nadalaw ka? Panunokso ni Greta. Che! Nagkataong wala pa man din si Ursula kaya siya muna ang namamahala sa cafe.
Nilapitan niya si Mico like any other customer na pumapasok sa cafe. What do you want? May panlalamig na tanong niya rito. Is that how you treat your customer around here? Pasakalye nito. Obviously, mukha ka namang hindi magkakaping tao. Mungkahi niya. At paano mo nalaman yan? Dahil sa wari ko hindi ka marunong nervyusin. O makapal lang talaga ang mukha mo. Pagtataray niya. Which brings me to the conclusion na pareho lang tayo. Nangiting sabi ni Mico. Relax na relax habang umuusok ang ilong ni Tracy sa galit. Lalo itong nagngitngit. Nagpunta ka ba rito para buwisitin ako? Ikaw ang nagsimula. I just wanted a kiss. Bulalas ni Mico. Gulat na gulat si Tracy. What? I mean, a drink. Natatawang pagtatama ni Mico. Halatang sinadya iyon. Pinamulahan tuloy ng mukha si Tracy. You're very beautiful. Usal ni Mico na buong pag-aakala sa sarili lang niya sinabi. Huli na nang narealize niyang narinig iyon ni Tracy. Sinasabi ko na nga ba. Nangiti tuloy ito. What? May gusto ka sa akin, no? Binabaligtad mo ata ang kwento. Okay, aaminin ko. I'm quite attracted to you at walang masama dun. Kung ganoon, huwag mong palabasing ako ang naghahabol sa'yo. Is that the reason why you walk out to me that night at the party when I'm about to kiss you? Naalalang bigla ni Tracy ang senaryo at natawa na lang siya. Nagtaka si Mico. What's funny about that? Kung alam mo lang ang nangyari. Obviously, hindi ko alam. Kaya nga ako nagtatanong. Well, well, well. I don't think I can tell you right now. It's too embarrassing. So what are you suggesting? I am not suggesting anything at all. Yes, you do. You wanted me to ask you out for dinner para pag-usapan ang tungkol doon, right? Is that what you want? It's you who suggested it. I did not. You may never said it, but I can read your mind. Ah, ganun. So superstitious ka na rin ngayon. Nagkibit balikat ito. Not really, but I know women. Oo nga naman. Sa dinami-dami ba naman ang naging girlfriends mo, you sure know plenty of things about them. Except lesbians, I guess. Natiwa siya sa joke nito. So comfortable ka na ngayon sa trahedyang dumaan sa buhay mo. Still coping, but coping very well. Anyway, we have plenty of time para pag-usapan ito over dinner. Oops, pumayag na ba ako? I told you I can read your mind. And it's telling me right now that all you wanted was to be with me. Then read my lips. Napamangha si Mico. No, mariing sabi ni Tracy. No. What? Hindi makapaniwala si Mico. So may I have your order now? I can't believe you're doing this to me. Doing what to you? Itong pagpapakipot mo. Pagpapakipot o talagang ayaw ko lang sa'yo? Mahirap bang tanggihan yun? You're bluffing. I know you like me. Masyado kang hambog. And you're punishing me for it kaya ka nagkakaganyan. Ang totoo, she's just putting him into the test. Gustong subukan ni Tracy ang pagkakataon. Hanggang saan nga kaya si Mico sa pagpupursige sa kanya para matiyak niyang sila talagang para sa isa't isa. At ma-sure niya na maaalis ang sumpa oras na mahalikan siya nito. Tell me your order now. Otherwise, you can leave now nang makapagtrabaho naman ako ng mabuti.
I won't accept this, Tracy. You're playing games with me and I won't accept this. And with that, galit na tumayo si Mico at dali-daling lumisan. Sinundan lang ito ng tingin ni Tracy habang siya ay napapangiti. Ginawa mo yun, hindi makapaniwala sina Ursula at Rowena, samantalang si Jupiter ay tuwang-tuwa. Finally, bulalas ng bading, nakatagpo rin si Mico ng katapat niya. Proud na proud naman si Tracy. Gaya ng dati nasa cafe sila at nag-uusap-usap habang nagkakape. Pero ang akala ko ba ikaw ang may gusto sa kanya? Tanong ni Greta. Totoong kailangan ko siya bilang prospect para mawala ang sumpa sa akin. But then again I realized, mas lalo ko siyang hindi makukuha kung hahabulin ko siya. Paliwanag ni Tracy. So you're letting him go, right? Tanong ni Rowena. Not really, but it's called reverse psychology. Tugon ni Tracy na animo expert. Bongga, bulalas naman ni Jupiter. Masyado nga namang nasanay si Mico na itong hinahabol ng babae. This time nakatagpo na siya ng katapat niya in the hands of Tracy. And besides, na-hurt ako ng paratangan niya akong patay na patay sa kanya. Gayong kung tutuusin, naging honest lang naman ako sa kanya nung una that I wanted to kiss him. Paliwanag ni Tracy. Tama, biglang naisip ni Ursula dahil hindi rin naman e-epekto yung gamot sa sumpa kung hahalikan ka lang niya ng basta-basta without feelings. Correct, susog ni Tracy. Kaya kailangang pahirapan, kailangang padaanin sa butas ng karayom para mapatunayan kung love niya talaga ako. And what that happens? Tanong ni Rowena. Then I will let him kiss me. Usal ni Tracy habang ipinipikit ang mga mata at ini-imagine ang napakagandang pangyayari. Waring nadala naman sina Jupiter, Ursula, Rowena at Greta. Napamang sa kanya at napanganga habang pinagmamasdan siyang nagpapantasya sa paghahalikan nila ni Mico. Nang imulat niya ang mata ay bigla siyang bumalik sa kaswal na pagkukwento. Anyway, sa pamamagitan din ng pagsubok kong ito kay Mico, ay masusubok ko ang tadhana na gusto siyang mangyari. Lately kasi nagbabago na ang takbo ng mga prediction ko. Akala ko nung una pumapalpak na ako. Yun pala nagbabago na. Instead of negatives, parang mga positive nga ang nakikita ko. Talaga, edi pwede mo na akong hulaan, sabi agad ni Jupiter. As a matter of fact, may mga prediction na nga ako sa bawat isa sa inyo and it's all positive. Na-excite ang buong barkada, talaga. Pero saka ko na sasabihin, pakipot na mungkahi ni Tracy kapag ayos na kami ni Mico. Tiyak naman na happy ending din ang pupuntahan ninyong dalawa, no? Bulalas ni Greta. Unless, untag ni Rowena, unless magsawa si Mico, bigla ka nalang pakawalan. Oo nga, paano kung gano'n ang mangyari? Ano lang tanong ni Jupiter. Well, napalunok si Tracy. It only means one thing. Hindi siya ang lalaking itinakda para sa akin. At kung hindi siya, hahanap ako ng iba.
What a girl, humahangang bulalas ni Jupiter. Kahit ang totoo ay kinakabahan din naman si Tracy sa mga binabalak niya. Paano nga kaya kung magsawa si Mico? Ay mahal na rin naman niya ito. Kapag nangyari yun, tiyak na masasaktan siya. And yet wala naman siyang choice dahil kung hindi niya susubukan ang determinasyon ni Mico sa kanya, baka hindi rin niya ito mapakinabangan para makalaya na siya sa sumpa ng panghuhula. Kaya't kahit love na niya si Mico, ay magtitiis na lang siya.